Yan guys, namunga na yung tanim kong grapes guys, ang daming bunga. Araw-araw ko yung dinidiligan. Ano, libre kasing tubig dito, walang kwenta doon, walang ano, metro. Kaya, bongga sa tubig. Oh. Ano pa ko'y atsal oh. Yan oh, daming bunga oh. Yan. Grabe ang bunga guys. Yan, paakyat yan guys. Yan oh. Yan. Yan, malunggay ko guys oh. Oh, namunga na. Yan oh. Oh. Yan oh. Tanim ako ng mga aloe vera. Yan oh. Aloe vera. Yun ang libangan ko dito sa likod ng warehouse. Yan. Yan oh. Tanglad. Yan. Ah. Ito lang libangan ko dito guys. Araw-araw nagdidilig. Yan. Maraming tanim ko itong ano, grapes. Yung iba walang ano, walang ganito. Tinanim ko. Yan. Yan, daming bunga oh. Yan oh. Yan. Tapos taas. Ito naman guys, mint. Mint yan. Ito naman guys, apple. Baka bukas itanim ko yan bukas, apple. Yan guys, apple yan guys. Ito guys, oh, apple. Yan. Apple yan, apple. Bali, 1, 2, limang puno ng apple ko guys, tatanim guys. Yung dalawa, natanim ko na yung dalawa. Ang dami bunga ng grapes ko guys. Meron pa doon sa ano guys. Ito guys. Yan guys oh. Ito guys. Granada. Grenade. Grenade apple. Yan. Yan ang grapes yan. Yan, berry. Yan. Ito. Ito yung mga oh, kamote ko guys. Yan, kamote. Kamote yan, kamote.
Oh. Kamote yan, kamote. Ito naman yung grapes ko, grapes. Yan. Dami ng grapes ko. Yan o. Yan. Ayan. Kunti lang bunga ditong grapes ko guys. Ito mga malaki na oh. Yan. Ang dami yung isa, ang daming bunga. Yan, bali ano, 1, 2, 3. Apat na puno yun dito. Yung iba, maliit pa. Kaya dito ko, dinig ko ng dinig guys. Ito malunggay. Yan, ang haba ng bunga, malunggay oh. Yan, bunga, malunggay. Haba. Yun. Yan, malunggay. Daming bunga. Ito yung kamote ko guys oh. Dito lang guys, nagtatalbos lang ako dito guys. Kamote. Tanglad. Yan oh, ang lakas ng tubig guys oh. Ang dami ng bunga guys oh. Malunggay, ang haba. Minsan isang di pa ang haba nito eh. Bata pa yan. Kaya maliit pa. Yan, dami bunga. Oh. Saka pa ng tubig dito guys. Walang metrohan ng tubig dito guys. Kaya nakapagtaka-taka kayo dito, ang tubig Saudi walang tubig. Pero bongga sa tubig dito sa warehouse namin. Oh. Yan, dami kamote. Yan. Tanglad. Ito yung tanglad. Yan, malunggay ko. Pinutulan ko. Ito yung mangga ko guys oh. May tanim ako ng dalawang puno na mangga guys. Yung iba guys, namatay yung iba. Yan oh. Ito yan guys oh. Taba na kasi yung abono ko kay tae ng kambing. Saka tae ng kalapati. Ang dami na tayong kalapati dito. Mga ka lang. Yan oh. Yan. Yan, saging guys. Saging yan. Bali tatlong ano, limang puno yung tanim kong saging. Mayroon naman siyang may mga saha naman siya lumalabas oh. Yan. Pag lumaki yan, lilipat ko na naman yan. Yan guys. Pero iba ang bunga na saging dito guys. Napakaliit. Yan. Yung dates guys, namunga na guys. Ang dami na bungang dates. 1, 2, bali 10 puno to dito sa palibot ng ano, warehouse.